Ika-18 Kabanata, sa pagpapatuloy. Makikita sila sa isang malawak na lugar na magkaharap. Sinabi nito sa kanya na kailangan muna nating linawin ang ilang hindi pagkakaunawaan. Tumugon siya na hindi pagkakaunawaan? Ngumiti ito sa kanya at sinabi na sinabi ko na sayo ng malinaw na kunin mo ang espada ko. Nabigo ka, kaya kailangan kong kumilos ng sarili. Tumugon siya na hindi naman talaga yun sa umpisa pa lang. Ngumisi ito sa kanya at sinabi na syempre, pero hindi rin yun pag-aari niya. Ang Red Dragon Divine Sword ay hindi pag-aari ng kahit sino. Napataas siya ng kilay na nakangiting sinabi na sa lahat ng nakilala ko kamakailan, ikaw ang pinakatuso. Humakbang ito papalapit sa kanya at sinabi na tuso, napaka-inosente mong hangal. At pagkatapos ang mga sundalo nito sa kanyang likuran ay umabante sa kanyang unahan. Bahagyang napatungo siya ng ulo at nakatingin ng seryosong sinabi na binigyan kita ng pagkakataon, pero binalewala mo. Wala nang silbi ang pagsisisi ngayon. Sinabi naman ng mga ito sa kanya na baliw. Sa tingin mo ba kaya mo kaming lahat? Dagdag pa ng isa na mukhang gusto mo na talagang mamatay. Makikita naman ang takot sa mukha nitong sinabi sa kanyang isip na hindi, hindi, hindi siya isang taong kaya nating daigin sa bilang. Itinikom niya ng mahigpit ang kanyang kamao, at sa sandaling iyon ay sumilay ang isang madilim na ekspresyon sa kanyang mukha, sa ngising hindi malinaw kung nagbabadya ng galit, determinasyon, o isang babala. At mula sa kanyang kamay unti-unting lumabas ang kulay berde na may halong itim. Isang enerhiyang gumapang at kumalat sa hangin na para bang may sariling buhay. Umaalon at umiikot na parang usok. May hindi makapaniwalang mukha ito nang makita niya ang nangyayari, at halos hindi siya makahinga sa gulat. Sa loob-loob niya ay mabilis na umikot ang mga tanong, at ang unang pumanat sa kanyang isipan ay isang mage. Huwag mong sabihin sa akin na siya ay mula sa Dark Arts. Nakangising nakasalubong ang kilay niyang sinabi na kung nakagawa ka ng krimen na nararapat sa kamatayan, dapat kang mamatay. Pinatikas niya ang kanyang postura, tila pinapatunayan sa lahat na hindi siya matitinag. Itinikom niya ng mahigpit ang kamao, ang kanyang mga mata ay kumislap ng kakaibang ningning na pula. Ang enerhiya niya ay patuloy na umiikot sa hangin, gumuguhit ng mga alon at hugis na parang sumusunod sa ritmo ng pambihirang puwersang dumadaloy sa kanya. At muli na naman niyang naalala ito na makikita ang kabundukan. Na sinabi niya na 4 na taon na ang nakalipas, ang araw na una kong nakamit ang ikalimang antas ng Harmonized Heart Technique, na tinatawag na Annihilation.
Sinabi sa kanya ng kanyang guro na ang kapangyarihan na walang katwiran ay hindi maiiwasang makaakit ng masamang enerhiya. Iyan ang essence ng fifth level, Annihilation. Dagdag pa nito sa kanya na kaya, ang Annihilation ay hindi isang martial art na dapat gamitin laban sa tao. Nakakrus ang kamay niya sa katawan na sumagot siya na kaya. Ito ay para sa pangangaso ng mga halimaw. Agad na binatukan siya ng tungkod ng kanyang master na sinigaw sa kanya na paano ka naglakas loob. Gagamitin mo ang Harmonized Heart Technique sa simpleng mga hayop. Umiiyak siyang napahawak sa ulong sinabi na kung gayon, kailan ko dapat itong gamitin? Muli na naman sinabi sa kanya ng kanyang master na ito ay isang teknik na gagamitin laban sa mga nawalan na ng kanilang pagkatao. Nakahawak pa din siya sa ulo na sumagot na paano mo malalaman kung nawala na sa kanila. Bahagyang napataas ng ulo ang kanyang master na sinabi sa kanya na malalaman mo. Ang mga mas mababa pa sa mga halimaw ay may kakaibang baho. Kung makakasalubong mo ang ganoong klaseng scum, gamitin mo ang annihilation para magbigay ng hustisya. At pagkatapos balik sa kwento na biglang namumuo ang kulay itim na ulap sa langit. At ilang sandali pa, bumuhos ng malakas ang ulan. Napatingala ang mga kalaban sa langit na nagtataka. Nakangiwi naman ang mukhang ng Grandmaster na nakatingala din sa langit na sinabi sa isip na bakit biglang umuulan. At pagkatapos isang malakas na suntok ang gagawin ng ating bida. Sa sobrang bilis ng plano niyang pagsuntok, halos hindi na makita ng mata ang galaw ng kanyang braso. Sa sobrang tindi ng bilis, ang kamao niya ay nagsimulang lumiwanag, para bang lumilikhang apoy ang hangin sa paligid. Sa tindi ng ginawa niyang suntok, bumulusok ang puwersa nito na parang naglalakihang alon ng hangin. Sumabog ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa, gumuhit ang mga bitak sa sahig, at nagsimulang manginig ang paligid. Sa isang iglap, ang enerhiya mula sa kanyang kamao ay dumiretso pasulong, isang nagngangalit na puwersang hindi na kailangan pang tumama ng direkta. Ang mga kalaban na nasa unahan ay napaatras, tila hinatak ng isang hindi nakikitang puwersa, at biglaan nagliparan sa ere. Ang ilan ay tumilapo na parang walang bigat, habang ang iba ay tumama sa mga pader at haligi na parang mga laruan na pinaghahagis. At ang iba ay tumama ang ulo sa malalaking batong nawasak na makikita ang dugo ng mga ito na may kasamang pag-ungol ng sakit. Napasigaw naman ito ng ano, ano yun? Hindi ito kapani-paniwala, napasabi naman ito sa isip habang nakakrus ang mga kamay na ito na ang kinatatakutan ko. Patuloy pa din sa pagsuntok siya na makikita ang mga natitirang kalaban ay nagliliparan sa ere na tila mga manika sa gaan. Sa sobrang galit nito, hindi nakapagpigil na sumugod habang sinisigaw na tumabi ka. Ako na ang bahala dito. Tumalon sa ere na hahampas ng espada sa kanya na sinigaw na walang hiya ka.
Mabilis namang pinatigas niya ang kanyang kamao na naghandang isuntok ito. Sa sobrang bilis ng kanyang suntok, ilang bakas ng kamao ang tumama at sabay-sabay na bumakas sa katawan nito. Maririnig ang pagkalas ng hangin at tunog ng bali, habang ang mukha nito ay tila pisang-pisa sa lakas ng impact. At ang mga ngipin ay nagtalsikan. Bumagsak ito sa lupa na tila wala ng buhay, na makikita ang dugo nito sa hangin. Tahimik na napanganga ito sa gulat nang makita niya ang pangyayari. At sinabi sa kanyang isip na kalma ka lang. Kahit tumakas ako ngayon, hindi ko matatakasan ang responsibilidad. Dagdag pa nito sa isip habang patuloy sa pagsugod ang mga kalaban sa kanya na gaano man siya kahalimaw tingnan, may paraan para matalo siya. Mula sa nawasak na sahig naglakad siya patungo sa mga ito. At pagkatapos tinutok naman nito ang kanyang espada sa ating bida ng may seryosong mukha. Makikita naman siya na may lumiliwanag na mga mata na nakatingin dito at ang mga kamao niya ay puno na ng dugo na pumapatak dito. Sinabi pa nito sa kanya habang nakatutok ang espada na iba ko. Ngumisi naman siya at sinabi na sigurado ako. Papatayin kita sa isang espesyal na paraan. Sumugod ito sa kanya, mabilis at puno ng sigasig, habang ang dulo ng espada nito ay umiikot ng napakabilis na para bang humihiwa sa hangin. Sa bawat pag-ikot ng talim ay lumilikha ito ng malalakas na pagbugso ng hangin na tila isang bagyo ang papalapit. At pagkatapos, sa unahan ng kanyang mabilis na pag-ikot ng espada, makikita ang tatlong umiikot na hangin na sunod-sunod. Bawat isa ay tila may sariling buhay at puwersa. Malapit na itong tumama sa ating bida na halos hindi man lang siya gumagalaw sa pagkakatayo. Nakangisi ito na sinabi sa kanyang isip na sa sandaling iiwasan mo ang hampas ng espadang ito, ang tunay kong atake ay lalabas. At mula sa unahan nito, isang maliwanag na liwanag ang biglang sumiklab, na sinasabayan ng mga kislap na kulay dilaw na kumakalat sa paligid. Ang liwanag at kislap ay gumuguhit sa hangin, para bang humahabi ng isang pader ng enerhiya na humaharang at nagpapakita ng kapangyarihan. May gulat sa mukha nito, at kitang-kita ang kamay ng ating bida na nakapwesto sa ilalim ng katawan nito. Tila hindi makapaniwala ang kalaban sa bigat at bilis ng galaw na nagdala sa kanya sa ganitong posisyon. Ang presensya ng kamay ay malinaw na tanda ng kontrol at dominasyon. Biglang tumalsik ang dugo mula rito, at ang mga mata nito ay halos lumabas sa takot at sakit. Sa sobrang gulat at sakit, napasabi pa nito ang mga salitang, ano ang nangyayari?" At habang tumama na naman ang isang suntok niya sa mukha nito napasabi pa sa isip na ang atake niyang ito ay hindi inaasahan. At muli na naman siyang bibitaw ng suntok dito. At malakas niyang tinamaan ito sa katawan, na tila nabutas ang laman sa bawat tama.
Ang impact ay kitang-kita sa likod ng kalaban na napasabi pa ito na tila hindi makapaniwala ang kalaban sa nakita at naranasan niya. At sinabi na ito ay imposible. Makikita ang mata niya na lumiwanag ng pula habang nakatingin dito at ang kanyang kamao ay makikita na tumagos sa katawan nito. At biglang bumuhos ng malakas ang ulan na makikita ang anino nila dito. Napalaki naman ang mga mata ito na nakatingin sa kanya na may hindi makapaniwala. Binitawan na niya ito at bumagsak sa sahig na wala ng buhay. At pagkatapos ay tumingin siya sa gilid. Nagulat naman ang mga ito nang mapansin nila ang pagtingin niya. At biglang isang lalaki ang lumuhan na napatingin sa kanya ang mga ito na sinabi pa na pakiusap. Patawarin mo ako. At sumunod ang iba sa kanya na sinabi rin na patawarin mo ako. Patawarin mo ako, nagkamali ako. May lumiliwanag na mata siya na sinabi sa kanila na nawala na ang pagkakataon ninyo. Dagdag pa niya habang nagpalabas ng enerhiya na ang pagkakataon na maging tao. At lumipat ang eksena kung saan nagising na si Song Gayon. At dito na po nagtatapos ang 18 kabanata. 19 na kabanata. Sa pagpapatuloy, napabangon si Song Gayon sa kama. At pagkatapos naalala niya ang pagkamatay ng mga sundalo si Jin Wul at ng kanyang ama. At pagkatapos ay napaluha na lang siya. Tumayo siya mula sa kama at tumingin sa bintana, na nakita niya ang mga naglalakad na mga tao, mula sa silid makikita siyang nakatingin sa labas. Biglang nagulat siya nang may maramdaman. Napalingon si Song Gayon habang sinabi pa ng tao sa likod niya na hindi ka mamamatay sa pagkahulog mula sa ganoong taas. Ito pala ay ang ating bida na nakaupo sa madilim na sulok. Napasabi naman sa kanya si Song Gayon na anong ibig mong sabihin. Dagdag pa niya sa isip na kailan pa siya dumating. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na kung nais mong wakasan ang iyong buhay, pumili ka ng lugar kung saan tiyak kang mamamatay. Masyadong mababa ito. Napasabi naman sa kanya si Song Gayon na ipinahihiwatig mo ba na nagtatangka akong magpakamatay? Sa anong batayan? Muli na namang sinabi sa kanya ng ating bida na kung titingnan ang mukha mo ngayon, sino man ay maaaring mag-isip ng ganoon. Napapikit na lang siya na humarap sa bintanang sinabi na nawala ang lahat sa akin, ang aking haligi ng lakas, ang aking ama, si Jin Wul at ang Song family na nagprotekta sa akin. Dagdag pa niya habang nanginginig ang kamay na ang mga miyembro ng clan ko na nagtiwala sa akin hanggang sa huli. Lumuluhang sinabi pa niya na patay na silang lahat. Ngunit wala akong nagawa, wala, wala talaga. Tumayo siya sa pagkaupo na sinabi na hindi mo yun kasalanan. Bumaling siya at sinigaw na naiintindihan mo ba ang nararamdaman ko? At biglang nagulat siya sa kanyang nakita. Duguan ang buong kasuotan niya na sinabi pa na ako rin, minsan ay nakisama sa mga miyembro ng clan, kahit sandali lang.
Hindi lang ikaw ang nakakaramdam ng kawalan ng kapangyarihan dahil hindi mo sila naprotektahan. Napasabi naman sa kanya si Song Gayon na ikaw, nagtaksil ka ba? Ano ang ginawa mo sa kanila? Ngumisi siya at sinabi na, pinatay ko silang lahat, bawat isa. Walang kahit isang nakaligtas. Ang boses niya ay malamig at walang bahid ng pagsisisi, para bang ang ginawa niya ay isang simpleng tungkulin lamang na dapat tapusin. Ang silid ay nilamon ng katahimikan, at ang hangin ay tila hindi makagalaw dahil sa bigat ng kanyang sinabi. Nanatulala na lang si Song Gayon sa kanyang narinig. At ilang sandali silang magkaharap na ni isa ay walang nagsalita. At pagkatapos ibinaba niya ang kanyang tingin na sinabi na tapos na akong gayon. Ano ang dapat kong gawin ngayon? Lumingon ng tingin siya na sinabi na bawiin muna natin ang mga bangkay. Habang papaalis na siya tinawag siya ni Song Gayon. At magkahawak ang kamay na sinabi niya na nasaan. Nasugatan ka ba? Napatingin sa kanya ang ating bida at ngumiting sinabi na bakit ang bilis mo namang magtanong. Biglang kunyaring nasaktan siya na babagsak kay Song Gayon na sinabi pa niya na aray ko. Mamamatay na ako dito. Agad namang inilayo siya ni Song Gayon at sinabi na tigilan mo ang pag-arte mo. At tumalikod siya habang pinagmamasdan ng ating bida. Makikita ang mukha niyang napahinga habang siya ay nakangiti na nakatingin dito. At pagkatapos makikita ang mga anino ng mga tao sa harap ng nasirang manor ng mga Song. Mula naman sa burol isa-isa niyang inilibing ang mga kasapi ng pamilyang Song. Makikita siya na nakatingin sa kanyang inilibing na bangkay habang napapakinggan niya ang usapan sa ibaba ng mga tao na sinabi na narinig ko na natalo ang Lotus Valley Song Family. Dagdag pa ng isa na may mga hinala ako, pero hindi ko inakala na magiging ganito talaga. Dagdag pa ng isa na oo nga. Isang kaiyahiyang pagbagsak mula sa dating kataasan. Tumingin ito sa gilid na sinabi pa na nagtataka ako kung ano ang inaasahan ng mga taong yon, na pumipila ng ganyan. Tumugon naman ang isa na hindi ba sikat daw ang mga client requests. Dagdag pa nito habang makikita ang mga tao na kaya ano, narinig ko na ang lalaking kumuha ng client's request ay mula sa Lotus Valley Song Family. Dagdag pa ng nakaasol na hindi, narinig ko na ang Lotus Valley Song Family mismo ang humiling ng client's request. Tumugon ang kausap nito na talaga. Kaya, ang client's request ay isang independent sect. Muli na namang sinabi ng naka-brown na marahil. Sa pagkawala ng Song Family, ang client's request na lang ang natitira. At pagkatapos niyang marinig ang mga yun tumayo siya at pinagpag ang kamay. At siya ay tumingin sa gilid, kung saan makikita si Song Gayon na nakatingin sa mga puntod ng kanilang nilibing. Lumapit siya dito at pagkatapos ay pumikit din sa tabi ni Song Gayon na bahagyang iniyuko ang ulo. At pagkatapos sinabi ni Song Gayon habang makikita ang pulang espada sa ibabaw ng lamesa na kunin mo ito.
Isang espada na hindi ko na kailangan. Nakatingin lang dito ang ating bida. At pagkatapos sinabi niya na ano ang huling kahilingan mo? Sumagot si Song Gayon na ang huling kahilingan? Seryosong nakatingin sa kanya ang ting bida na sinabi niya na isa na lang sa tatlong kahilingan ang natitira. Hindi ba? Humihingi ako ng tawad dahil hindi ko natupad ang pangalawa. May lungkot sa mukha niyang nakatungo habang sumagot na hindi, mahusay ang ginawa mo. Wala nang pangatlong kahilingan. Maaari ka nang umalis ngayon. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na sigurado ka ba? Wala na bang iba? At pagkatapos ay panadaliyang natahimik ang silid. Sinabi sa kanya ni Song Gayon na sa totoo lang, gusto ko silang tulungan. Napasabi naman ang ating bida na sila. Sinabi pa sa kanya ni Song Gayon na ang mga taong pumunta sa client's request. Gusto ko silang tulungan. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na ikaw, sa anong kapangyarihan? Tumingin sa kanya ito na sinabi na kaya nga ako nagtatanong sa'yo. Kung nais mong pagbigyan ang ikatlo kong hiling, sana tulungan mo sila. Napapikit siya na sinabi na hindi ba ito masyadong mapangahas? Medyo marami sila. Sinabing muli sa kanya ni Song Gayon na kung ayaw mo, naiintindihan ko. Na agad na, tumugon ang ating bida sa kanya na okay. May gulat sa mukha niya na napasabi na okay? Nakangiti siya na sinabi na sa totoo lang, nag-aalala din ako para sa kanila. Dagdag pa niya na tumingin kay Song Gayon na kung gagawin natin, dapat gawin natin ng maayos. Ang pangalang client's request ay tila akma, ano sa tingin mo? May gulat sa mukha niyang nakatingin din sa ating bida na sinabi na gamit ang pangalang client's request. Napalagay ng kamay sa binti siya na nakangising sinabi na gumawa ng isang sect na walang sino man ang maaaring maliitin o higaitan. Tumugon sa kanya si Song Gayon na kaya, iniisip mong magtayo ng isang bagong sect. Sinabi niya na eksakto, ang pinakadakilang client's request sa ilalim ng langit. Ang number 1 dependency school sa ilalim ng langit. Ano sa tingin mo? At pagkatapos makikita ang kandilang ito sa madilim na silid. Isang lalaki ang seryosong nakatingin. Pinagmamasdan niya pala ang isang tao na nakahiga sa kama. Isang tao na may takip ng kumot. Hinatak niya ang kumot. At isang tao ang makikita na kahawig niyang pinagmamasdan na sinabi pa sa isip na ngayon na ang araw. Lahat ay magsisimula muli, ang simula ng aking paglalakbay. At dito na po nagtatapos ang 19 na kabanata.